From Lolit Elias, sabi niya, tanong ko ulit kasi ako may prayer na nabili para sa pitong, pitong guardian angel.
<laughs>
Ito sila, Saint Michael, Saint Gabriel, Saint Raphael, Saint Uriel, Saint Shatiel, Saint Judiel, Saint Barakiel, at dinadasalan ko yan kasi nakasulat sila ay guardian angel Lunes hanggang Sabado. Paano yon? Ba't may prayer yung iba kung hindi pala kasali? Pito sila, Saint Michael Sunday na guardian angel. Brother Wendell, mukha ikaw lang makasagot, Brother Wendell.
Oh, so, eh, eto, ah, kapatid, no? Sino po ba ang ipinagdiwang natin na archangel maliban sa October two na Guardian Angels? Ang ipinagdiwang natin sa, sa buong simbahan sa Universal Church ay kapistahan ni Saint Michael, Raphael, and Gabriel.
Saint Gabriel.
Yun lang tatlo.
Mm-mm.
Makita mo ba sa liturgical calendar natin na yung Oriel na yan ay pinagdiwang ng simbahan, yung Saniel na yan at iba pa, pinagdiwang ang kanilang pista? Hindi. Yun po'y apocryphal angels. Kaya,
Yes.
Pero ang tanong, Brother Wendell, ang tanong dito, bakit daw meron daw ah ah, meron daw binibenta na dasal na kumpleto
mm, oh,
Ha?
sila dito?
Binibenta na dasal?
O sabi niya rito, ulitin na, oh, tanong ako ulit, Bro Jando, kasi ako may prayer na nabili. O di nabili, binibenta.
o de, huwag mong i- makipagkita kasi exorcist, ah, dahil yung exorcist ang ah, may alam tungkol diyan. Huwag mong gamitin yon. Ah, totoo, ah, nakapasok ako ng isang Catholic ah, bookstore, nakita ko talaga yung mga angels na yan na binibenta nako. At may nakita pa ko sa Catholic bookstore na may Buddha. Oh, sari-sari na. Buddha na ginawang alkansya. So, ah, huwag niyo pali ah, bilhin yon dahil bawal yon talaga sa simbahang Katoliko.
O,
Meron din ninyong palaboy, Brother Wendell.
Oh, may nakita din ako na Catholic bookstore, pati na palaboy na Santo Niño na ipinagbabawal, <laughs> bininta.
ayun.
<laughs>